five oh one na vintage, made in U S A. Binigay ko na lang to kay sir ng one five. Sa mga kainsan, meron tayong solid kainsan na makiyaw from Bitas. Ito yung mga nakuha ni sir. Namay ni sir itong uh, five oh five na worth nine hundred ninety-nine. So nagpunta dito si sir, kahit pa paano nadagdagan. Sobrang solid ang mga naidagdag ni sir. five one four na size twenty-nine din at five eleven na black dark hollow. Napakaganda nito. Sobrang ganda ng mga nakakuha niya, nine hundred ninety-nine. Kung gusto niyo makakuha din ng mga original at napaka sobrang mura na Levi's jeans, magpunta na po kayo dito sa Sumacab Este, Cabanatuan City. From Bongabon. So yun, nakakuha si Boss Cap ng Silver Tab, isa sa pinakamaganda at rare na po ito na jeans, Levi's Silver Tab. And then nakakuha din si Sir ng five oh one natin. Ito po ay premium na extended patch pa. Isa sa pinakamatibay dahil ito ay Cordura fabric. Boss, legit po ba?
Opo.
Ay, legit daw. Thank you po. Meron tayong solid walk-in customer from Bihandre. So yun, nakakuha si sir ng isang five oh one at five oh five regular fit. Solid yung nakakuha ni sir, leather patch. Isa sa pinaka the best, pinakamaganda lumapat na five oh one button fly, leather patch na. At syempre, pamalit-malit ni sir, five oh five. Maganda yung tela, malambot, pang maneho, napakagandang pamporma din ito. So kung naghahanap po kayo ng original, legit na mga Levi's jeans, punta na kayo dito sa Sumacab Este, Cabanatuan City.
Yung mga kainsan natin dyan, pwede kayo pumunta rito mag-walk-in.
Ayun.
Napakarami yung pamimilian, napakamura pa, at siguradong legit.
Yes. Ayun, napaka-nice. Maraming maraming salamat. So yun, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer from Pasig. So yun, ito yung pinunta nila sir. Levi's natin ng mga pangmalakasan. Nakakuha si sir ng five oh two and five four one na leather patch. Siyempre, binigyan natin ng malupit na discount dahil napaka sobrang layo pa nila sir. And then, nahihirapan daw kasi silang mag-mine kaya nagpunta na lang dito.
one hundred one percent.
Uy, one hundred one percent legit. Maraming salamat. Meron tayong solid walk-in customer from Pampanga. Sobrang layo ng binyahe ni sir. two hours. Okay, yung biyahe ni sir papunta rito. Pero buti na lang hindi na zero. Nakakuha si sir ng pangmalakasan nating five oh one S T Slim Taper size thirty-one length thirty. Saktong-sakto kay sir, pati yung haba. And then, nakakuha din si sir ng pangmalakasan nating slightly used leather patch na commuter. Ito po yung merong kulay green sa right side pocket at meron din siyang three M reflectivity. Isa sa pinakamaganda at pinaka-expensive na Levi's commuter, mga kainsan, napakatibay din yan. Pang outdoor, pwedeng pwede yan, panalo, lumapat. Meron tayong solid walking customer from Las Piñas. Mga solid ang nakuha ni sir, ang gaganda. Mga latest na five oh one button fly. Talagang pag sinuot ni sir, babata siya ng twenty-five years dito. And then syempre maganda mag-invest ng mga Levi's five oh one dahil habang tumatagal, lalong gumaganda. At syempre bumabata rin ang nagsusuot. <laughs> Legit po ba yung ating Levi's, sir?
Ah, ah, legit, legit. Kaya mga kainsan, halina kayo dito sa Coleen at mm, mamili na kayo ng mga Levi's na original.
Yun, maraming maraming salamat po.
Kita nyo naman, nabili ko, tatlo.
Wow, grabe. Pinakayaw na po. Opo. Ayan, kasi um, pagka po talaga malalayo, Talagang dinadamihan na para solid yung punta.
Talagang dinayo ko pa to, dinayo ko pa.
Pagka kasi yung iba kasi nasisiro. Kaya pagka may size mo, kunin mo na para hindi ka na maunahan. So nakakuha si sir ng mga pangmalakasan natin, mga branded na t-shirt. May mga vintage din po dito at tingnan nyo naman, Tommy Hilfiger yan. Napaka sobrang mahal niyan dito. Presyong kainsan. Malalaman nyo na lang po yung discount pagpunta nyo dito. Ito po yung latest model natin ng five oh one, genuine quality clothing. Ito yung habang naluluma, lalong gumaganda. Pag sinuot ni sir ito, pag sinuot niya, lalong babata syempre. And then saktong-sakto yung length para sa kanya. five oh one extended patch, stone wash. Ito naman din yung isa sa magandang mag-fade, pantay kumupas, pantay na pantay yung kulay niyan. So yon, ito yung malupit natin na stone wash. And then meron tayo ditong color green. Ito po yung limited edition lang na five oh one leather patch. Napaka sobrang ganda po niyan. Rare color, genuine quality clothing, Big E. What is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer from Pantabangan. Six times na ni sir nagpupunta dito. So yon, ito yung mga nakuha ni sir. five eleven tsaka five oh one. Sobrang dami kong binuksan. At syempre, may napili naman si ating kainsan. Meron tayong solid walking kainsan from Porac, Pampanga. So ayun, si Sir si Pascual Pascual na nagmamine lang sa aming page ngayon. Kaharap ko na si Sir. It's a pleasure po na pumunta kayo dito. So ayun, ito po yung nakuha ng ating kainsan ni Sir Pascual. Size thirty-six po na Year of the Dragon Lunar Extended Patch. Isa sa pinakamagandang five one two, pinakamagandang lumapat at pinakamahal syempre. Puro uh, gold yung makikita nyo dyan, rivets and button. Syempre, ito yung latest natin na five oh one fifty-four. Maganda lumapat to, slim straight lang din, leather patch at premium na yung kinuha ni sir. Karamihan naman ng mga brand nyo dito na five oh one ay uh, premium. So ito din, five oh one S T, kung gusto niyo ng mga slim taper, ito ang the best. So yun, mag-abang na po kayo sa aking live.
May follower pala si Kuya.
Yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens Pants Ukay by J K New Account. Meron tayong solid walk-in customer from San Leonardo. So yun, napaka sobrang solid ang mga nakuha nila sir. Pangmalakasan, ito nga yung five oh two na Year of the Dragon Lunar. Isa sa pinakamahal at limited edition po ito na five oh two regular taper. At ito pa yung nakuha ni sir, five oh one S T, slim taper, stretchable. Grabe, bagay na bagay kay sir at saktong-sakto pati sa kanya yung haba. Meron tayong solid walk-in customer from Pampanga. So yon, ito ang Levi's lover talaga. Sobrang solid ang mga nakuha ni sir. So yon, wala na kasi tayong selvage kaya ito na yung nakuha ni sir. Yung five oh one S T natin na size thirty-four, length thirty. Wala na siyang puputulan dito. five oh one na dark gray na fifty-four, size thirty-four, length thirty-two. Ito yung selvage natin. Ubus na kasi yung size thirty-four nito. Kaya uh, iba na yung mga nakuha ng five oh one ni sir. Pero, syempre, yung suot ni sir, mga kainsan. Ito yung suot ni sir, naka-selvage denim po siya. Okay, grabe. eight K, nabili ni sir yan. So, ito pa yung isang nakuha ni Bossing, five oh one na wash. Ito yung Misty. So yung mga kainsan, kung naghahanap po kayo ng mga Levi's, pangmalakasan, original Levi's jeans, mga five oh one, punta na po kayo dito sa Cabanatuan City. Legit ba sir yung mga Levi's?
Ayun, legit. So, meron tayong solid walk-in customer from Laur. So, ayun, ito yung mga nakuha ni sir. Nahirapan kasi siyang mag-mine kanina sa live. So, puro mine test, mine test, shoutout. So, ayun, pinuntahan na kami ni sir para makapili siya na maayos at makita niya lahat yung mga Levi's. At, syempre, para makita niya rin kung legit ba yung mga Levi's. Legit ba, sir, yung mga Levi's? Ayun, legit. So, ayun, nakakuha si sir ng solid tracker denim jacket. Ito, nilibre ko na lang to kay boss. Hindi naman to Levi's. Yung mga nakuha ni sir ay five eleven, dark greens or dark hollow. five eleven slim po yan. five oh one. Ito na champa ni sir. Pa-start pala kasi ako mag-live kanina. Kaya, ayan. So, ito yung nakuha ni sir, five oh one, size thirty, length thirty-two, button fly, made in Mexico. Uh, dalawa, and then pangatlo, ito yung five one zero, size thirty, length I thirty-two. Skinny, stretch, maganda lumapat. So, lahat ng mga nakuha ni sir ay malulupit lumapat, maganda yung tela at solid yung mga model niyan. So, yun, thanks for watching. Kung gusto niyo makakuha ng mga pangmalakasang Levi's dito, pumunta na po kayo sa Cabanatuan City. So, yun, kamusta mga kainsan? Meron tayong solid walk-in customer from Tondo, Manila. So, yun, namakyaw si Bossing ng mga Levi's at nakakuha rin si sir ng belt. And eto pa, binigay ko na lang ng five hundred K, sir. five four one athletic fit, five one zero dahil mahilig si sir sa slim. Mura lang nakuha ni sir yan dito. Nasa one five lang ang presyuhan yan. Okay, brand new condition. At syempre may pangmalakasan si sir, pangmadiin ng panglakad. five oh one S T Slim Taper na premium, genuine quality clothing. Ito yung papakipot po yung dulo. Ang angas, ang ganda niyan. five oh one na vintage, made in U S A. Binigay ko na lang to kay sir ng one five. Sir, legit po ba yung items natin?
Yes, legit na legit po dito sa Coleen. Talagang follower ako nito. Matagal na ko nang gustong pumunta dito pero ngayon lang. Kahit gabi pumunta ako.
Opo. Ayan. Si
Kaya kayo, punta na kayo. Napakaganda ng mga device nila dito.
Ayun.
At murang-mura pa.
Uy, grabe. Maraming maraming salamat, sir. Si Sir si J M D Mantil. So yan, kung gusto nyo makakuha ng original pangmalakasan na Levi's, punta na kayo dito sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye.
Thank you.